Pwede niya sabihin na hindi siya nagustuhan ni Madam dahil may pwede mangyari sa kanya dahil nagagandahan sa kanya si Madam. Hindi yung ito pinauwi ng amo dahil sobrang ganda niya. Tingnan niyo, tayo kang ate. Parang gusto mo na lang sabihin na, te, turn around, tingnan natin yung katawan mo. Give me a spin.
Nice.
Parang ganun. So, it's semi-sexualized thing na the way na i-approach niya yung babae at the way niya sabihin niya na pinapauwi ito. Yo, eto, viral ngayon at ito ay napanood ko sa <laughs> Facebook at may mga part 1, part 2, part 3 whatsoever. So nakalap natin yung mga iba-iba pang mga part nito. So kung ano man makuha natin, papanoorin natin to. At magbibigay ako ng komento at bibigyan ko rin kayo kung ano ang masasabi ko sa nangyayari na to at sa video na to. So yes, at of course, yung inaabangan natin lagi <laughs> yung comment section na binabasa natin dyan at titingnan natin kung ano ang masasabi ng mga netizens sa mga ganitong uri ng video.
Ate, tayo ka nga ate. Tayo ka nga ate, tayo ka. Nakita ninyo si ate. O, ayan o. Nagkatrabaho sa bahay.
Maganda siya.
Diyos ko. Nakatawag pansin po sa akin ito si ate.
Nice.
Ate, ako'y nagtatakot para sa iyo.
Nakatawag pansin sa kanya si ate.
No, marami namang ibang trabaho. Huwag na sa bahay. Ha?
Nakatawag pansin dahil sa magandang araw at bata pa. Ilang taon na ba to? At malalaman natin dito. At syempre, maganda ang kanyang presentasyon sa kanyang sarili.
God damn! What the?
So, mukhang first timer din.
Natatakot kami para sa iyo. Mabuti na lang, 3 buwan ka, 2 buwan ka pa lang mahigit, uwi ka na sa Pilipinas.
Okay?
Okay? Ate, tayo ka nga ate. Tayo ka nga ate, tayo ka.
Daddy, chill.
Hindi ko magets.
Nakita ninyo si ate. O, ayan o. Nagkatrabaho sa bahay.
We don't care. Let me tell you something.
Nagtatrabaho sa bahay as kasambahay or overseas Filipino worker na
Diyos ko. Nakatawag pansin po sa akin ito si ate. Ate, ako'y natatakot para sa iyo.
ang pinakatrabaho nila is tumulong sa loob ng mga bahay.
No, marami namang ibang trabaho. Huwag na sa bahay, ha? Natatakot kami para sa iyo.
Natatakot kami para sa'yo. That's good.
Mabuti na lang, 3 buwan ka, 2 buwan ka pa lang mahigit, uwi ka na sa Pilipinas.
Okay.
Okay? Ate, tayo ka nga ate.
Alright, okay.
Tayo ka nga ate, tayo.
So, nag-aalala lang si sir doon kay ate kasi nga maganda raw siya, 3 buwan pa lang napauwi na ng Pilipinas.
Ate, tayo ka.
Okay, ito yung isa pa natin nakuha.
So, ngayon po, so tingnan po ninyo si ate. Ate, lapit ka ng konti sa akin.
Ah, ito remix na ata to.
Trabaho niya sa bahay. Ano sa tingin niyo po ang pwedeng mangyari sa kanya?
Oh, ayan, tingnan niyo po. At ate, taga saan ka?
Anong ibig sabihin niya nun?
Taga GenSan. Ilang taon ka na?
25.
Oh, 25, bata pa nga.
25. First time mo mag-abroad?
First time.
First time din.
First time mo. Hindi ka ba natakot na ganyan ang itsura mo? Pupunta ka ng Saudi, magtrabaho ka sa bahay?
Ha?
The fuck does he think he is?
I think he's fuck.
You piece of shit.
Who the what?
Who do you think you are?
Oo. Ilang buwan ka lang sa amo mo?
Ano, 2 months and 18 days.
2 months and 18 days. Tapos pinauwi ka na ng amo mo. Lagi kang inaaway. Na seselo siguro yung amo mo siguro sa iyo. Ano ang mga experiences mo doon? Buti wala pa nangyayari sa iyo. Pero meron ka na ba nararamdaman?
Wala na. Oo, yung ano, kasi yung tatay lapit ng lapit, tapos pumupunta sa kusina kahit lumalabas ako, sinusunod din naman.
Oh my.
Tapos ano, yung sabi niya, punta tayo magpalaro ng bata.
<laughs> Wow, may balak si Tatang ah.
Pagdating doon sa palaruan, yung mga bata, may bumabantay pala. Tapos ako, dinadala niya ako, sabi niya, balik ka, punta tayo doon. Ganon. Hindi pala ako magbabantay ng bata, sinasabay niya ako kung saan siya.
Oo. Kita mo?
As in, pinag-iinteresan talaga siya.
So ngayon po, so tingnan po ninyo si ate.
Pinag-iinteresan pala talaga siya.
Ate, lapit ka ng konti sa atin.
Okay, I get it now. I get it. Kaya pala ano. Pero, medyo may mali din sa pagsasalita ni sir eh. Let's watch this.
Pag ganito po itsura nyo, pakiusap po, wag na po kayong mag-abroad. Parang awa nyo na. Ate, okay ka na ha? Uwi ka na ha?
Anong ibig pag ganito itsura daw, maganda, ah? Maganda, bata pa, first timer din to. Pag ganyan daw itsura mo, huwag ka mag-abroad.
The fuck does he think he is?
I think he's fuck.
You piece of shit.
Who the what?
Who do you think you are?
Sir, maling-mali ka, sir. Kahit ano pa itsura mo, pwede ka mag-abroad. Depende sa magiging trabaho mo. Sa lagay na yan, dapat kinaklaro mo na sa ganitong itsura mo, dapat hindi ka mangangamuan sa mga ganitong lahi. Kung yan ang pinupunteriya mo, dapat ganun na sinabi mo na dapat hindi ka nangangamuan, mangangamuan sa mga ganitong lahi kasi magkakaroon sila ng interes sa iyo. Doon sana, hindi yung puring-puri mo yung kagandahan niya, parang lumalabas na. Natutuwa kasi na pinauwi na siya. Oo, nakakatuwa yung kasi, kumbaga, na ano na stop na o napigil na o na prevent yung pwede mangyari sa kanya dahil nga yung amo nga, eh, yung tatay ata ng amo, eh, madalas na pinag-iinteresan tong babae. Oo, tama yun. Natutuwa siya. Pero yung sinasabi mo na dahil maganda siya, kaya hindi siya nagtagal sa trabaho, kaya pinauwi agad siya, at kayo kung mag-abroad kayo, kung ganito itsura nyo, wag na kayong mag-abroad. Mali yun. Parang ang interest ni sir eh, sobrang hanga siya sa kagandahan nito. Hindi naman masama, pero Kamusta naman kayo mga OFW? <laughs> Kamusta naman kayo mga kaparehong trabaho ni ate na nagtagal sa kanilang amo? Ako may mga kaibigan ako, may mga kabats ako nagtatrabaho along sa Middle East. And maswerte sila, may mga amo sila tawag nun, mababait. Pero yung mga kaibigan ko na yon, mga kabats ko na yon, maganda rin sila. Maganda rin sila.
God damn! What the?
Sir, ito pinakamaganda kay sir eh. Ewan ko kung may asawa to, sir. Malamang sir, ikaw ang mapapauwi ng Pilipinas sa ginagawa mo sa asawa mo.
Come on now, dog. Come on, man.
Yung, kung may asawa ka sir, sa ganyan na pagbati mo sa kanya o paghanga mo na sobra-sobra, malamang ikaw ang pauwi ng asawa mo sa Pilipinas. No, that's not. Huwag mo sabihin na dahil maganda, huwag mag-abroad. Hayaan mo lang sila mag-abroad na kung ano ang gusto nilang gawin sa buhay nila.
Talo.
Nag-abroad ng trabaho sa bahay, ha?
Awag yung madam.
May stress ang madam mo sa iyo. Ha, ate? Oo, imbis na ano ka ng madam, ang madam mo Diyos ko, dito mo, sinusundan ka na ng amo mo, di ayak pala lumabas. Hindi lang sa may apel eh. Maganda pa rin ang ano niya eh. O, sige na lang, ano, ate, sandali lang ate. Okay? So, ayan po, sa lahat po ng mga kababayan po natin ngayon. So, ayan po ha. No offense meant sa iba, pero Diyos ko po, tayo po ay real talk lang naman. Ayan po si ate. Real talk lang naman po tayo.
<laughs>
Kung ganyan po ang inyong itsura at kayo po ay magtatrabaho sa bahay sa ibang bansa, parang awa niyo na, pag-isipan niyo po na maraming beses.
He's being sarcastic. Sino ba ito si Mr.?
At
Yes, yes, stop, yes, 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 dip, stibidi, dip, stibidi, dap.
Ano ba katungkulan niya sa gobyerno? Ano bang katungkulan niya diyan sa ano sa lugar na yan? At yeah, saludo pa rin sa iyo, sir. Salamat at binibigyan mo ng advice yung mga tao, binibigyan mo ng advice si ate sa pwede mangyari at ano sa mga worst case scenario na pwede mangyari sa kanya. At yeah, pero sumusobra naman yung pag-aano niyo, sir, paghanga niyo sa kagandahan ni ate.
I will not hesitate to punch you.
Kung ikaw may asawa at nasa Pilipinas yung asawa mo, <laughs> sir, malamang papauwiin ka na rin. Hindi mo nga inaano na sabi mo pasintabi sa lahat, ganito ganyan, na hindi ko naman inaano dahil maganda. Pero the way you said na sobrang ganda ni ate is too much na parang sinasantabi mo <laughs> yung mga naiwan, tumagal, na napakahabang panahon, 5 years, 6 years, 10 years, 15 to 20 years sa kanilang amo dahil Hindi maganda? <laughs> Binabati ko kayo dyan, Kap, Cheryl, dyan, Jijit, sa inyong lugar, sa inyong mga, kung saan bahay man kayo ngayon. At yeah, huwag niyong pansinin. <laughs> Huwag niyong pansinin tong si Sir. Sa mga kapareho ni ate ng trabaho sa abroad, huwag niyong pansinin yung sinasabi ni Sir. Tumagal kayo dyan sa inyong amo, sa inyong mga alaga, sa inyong pinagtatrabahuan dahil mabait ang amo nyo at maganda pakikitungo sa inyo, maganda rin pakikitungo nyo sa inyong amo at kumbaga the relationship between you and your boss is okay. So hindi yun sa physical na kaanyuan ang kagandahan na sinasabi ni Sir ang basihan kung bakit pinauwi ito si Sir at hindi nagtagal. Oo, may intensyon na na pinapakita yung tatay ng amo ni Madam, kaya ganon. Pero si Sir na sobrahan. Sobra-sobra sa pagpupuri dito kay ate. Kung ako nga lang talaga sabihin ko, isahan lang. Hindi tama yung sinasabi niya na ganun eh. Maganda yung intention niya pero iba yung dating. Siguro kung ako, sa lagay ko, ang sasabihin ko lang is, ito si Madam, pinapauwi na ng kanyang amo, 2.5 or nearly 3 years pa lang sa, ay nearly 3 months pa lang sa kanyang trabaho dahil nagbibigay motibo ang isa sa mga kapamilya ng amo niya, which is yung nakwento nga ng babae. Or pwede niya sabihin na hindi siya nagustuhan ni Madam dahil may pwede mangyari sa kanya dahil nagagandahan sa kanya si Madam. Hindi yung ito pinauwi ng amo dahil sobrang ganda niya. Tingnan niyo, tayo kang ate. Parang gusto mo na lang sabihin na, te, turn around, tingnan natin yung katawan mo. Give me a spin.
Nice.
Parang ganun. So, it's semi-sexualized thing na the way na i-approach niya yung babae at the way niya sabihin niya na pinapauwi ito. Kung kayo ang mag-abroad at ganito kayo kaganda at mangangamuhan kayo sa bahay ng mga amo nyo, huwag, kasi may pwede mangyari sa inyo. So, <sighs> lahat maganda. Lahat kayo maganda dyan. Huwag kayo mag-alala. <laughs> Huwag kayo mag-alala sa sinasabi ni Sir. Lahat kayo mga kaibigan, mga kapatid natin dyan na nagtatrabaho na ngamuan, lalo-lalo na sa Middle East, ay magaganda kayo sa mata ng Diyos, mata ng inyong pamilya, mata ng inyong asawa, at lalo na mata ng inyong mga anak. So, huwag niyo nang pansinin si Sir.
Sorry, sorry.
So, Wala na ako maano dyan. Ang gusto ko basahin, ang pinaka-exciting part nito ay ang comment section. Woo! Alright? So, sabi dito is, basin nagpakita siyag motibo, maong gisilusan. Yan ang sabi ni Magmayol Soliano. Which is too much. Nasabi naman na dahil may nagpapakita na motibo sa kanya, hindi siya nagpapakita ng motibo doon sa amo niya. So napaghalata na rin siguro ng amo niya, pinakaamo niya yung babae, kaya pinauwi siya. So, eto naman, Au Ahir. Nako naman sir, mali, mali naman po ang binalita nyo. Kasalanan ni Kabayan. Oh! Oh! Kasalanan ni Kabayan, mas madami pang maganda sa kanya, lalo na dito sa Qatar. Pero maayos manamit, galawan, sumusunod ng hindi dapat gawin ng bagay na pag-uugali. Eh siya po parang nasa Pinas, lalabas ng banyo, nakatapis.
Nice.
Wahaha. Fit ang damit. Hello po, alam mong katulong papasukan at Middle East, dapat pinagsasabihan ng maayos ng almost Muslim po ang pinagsisilbihan natin. Tapos, manamit ka parang bibili ng ulam sa palengke sa Pinas. Eh di wow, wag niyong tinitolerate yung mga ganyang gali. Wow, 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 wow. Gaano ka 100% na legit ang sinasabi mo, madam? Tingnan natin ang reply kay madam kasi parang kilalang kilala niya. Sabi nito ni Dinago Limuel, inggit ka lang kay ate dahil maganda siya. <laughs>
Talo.
Nako! Nakrusan pa yata ang vlogger. Ganda-ganda, Diyos ko. Inggit. Madam, hindi mo, kung ikaw ay kasama niya sa trabaho, I believe you. Maybe. Pero hanggat hindi mo siya gaanong kilala, huwag ka magsasalita ng ganyan.
The fuck does he think he is?
I think he's fuck.
You piece of shit.
Who the What?
Who do you think you are?
Nakapanamit na siya kasi wala na siya dun sa mismong trabaho niya. Ay, nakafit na siya. So, she's ready to go. Wala siya pakialam. I'm going home. Ito na isusuot ko na dapat. So, mga nakatapis daw sa lalabas ng banyo. Okay, okay. Dapat pala pinauwi din ako, sabi ni Tans Katukag. Tans Katukag, dapat pala pinauwi din ako. Kaso, mas nagustuhan pa ako ni madam ko kasi ang sipag ko at malinis ang bahay ng amo. Tapos palagi akong umiiwas kay Baba. At sa hindi po nakakalam, si Baba ay yung lalaki, ha? Na amo. At hindi ako palang ngiti. Maraming mas maganda pa dyan dito sa Kuwait. Bakit kami tumagal sa amo? <laughs> Para ibig sabihin, kami mga extend na lang, bakit? Yan ang sinasabi ko kanina.
Yan ang sinasabi ko kanina. Hindi, Tans Katukag, hindi ibig sabihin na pangit kayo. Si Sir ang mali sa kanyang pagsasalita. Na over, siguro naganga siya ng todo. Kaya sabi ko nga, kung ako yung misis, tapos si Sir nandoon, ako yung misis, papauwiin ko na rin si Sir sa sinabi niya mga ganun kasi na sumobra na yung mga comment niya. Parang nabaliwala niya yung ano. It's sarcastically na sinasabi niya na sobrang ganda ni ate. The way he said it, parang alam mo na na kayo, hindi kayo maganda kaya hindi kayo tatagal. Tama, Tans Katukag, huwag ka mag-alala. <laughs> May 28 replies at hindi ko na babasahin yan. Sabi naman ni MG Mayo Soliano, di ganda ang dahilan. Okay, fine. Hindi po totoo na pinauwi siya dahil sa ganda niya. Sa totoo, pinauwi siya kasi pag nag-CR daw siya, nakatowel lang, kaya galit yung amo niyang babae para kasi daw inaakit niya yung among lalaki. So, may pagka malapit siya sa sinabi ni our Ahir. Alright. I hope this is not true. Hindi po totoo. Sabi niya ni Ismail, nakakahiyang content, pinauwi ng amo dahil sa kalandian. Huwag kayong maging proud. Uy, na-content kasi sa totoo lang, nakakahiya sa lahi ng Pilipino yan. Huwag niyong gawin pagkakitaan sa Facebook o kahit sa ang apps. Sa kilos pa lang niya, malandi na siya. Ha, na <laughs> so halata, nadali si Baba. Alright, I hope Smile Vargas, I hope what you're saying is will be supported with facts kasi oh, nagaganda, oh, maganda talaga si ate, pero hindi kaya, oh, Smile Vargas, dahil hindi ka maganda, <laughs> huwag ka magpakit sa amo mo! <laughs> Uy! Ang lakas mo dalago na mo, nakikita ko mga reply mo ha. Smile Vargas, eto na. Oh, huwag ka na basahin yan. Ay nako sir, mas marami pa kami maganda dyan. Hitsura niya di pwede sa kadamalam. Okay, marami daw mas maganda. Galing din ako ng Middle East Arab country, bago din sa Pilipinas. Pinaliwanag na mga dapat di dapat puntahan mong bansa. 18 years na ako OFW, magbalak na OFW, sumunod sa patakaran ng bansa na pupuntahin mo. Huwag dalhin yung mga nakasabayan sa loob ng bahay mo. Nakasanayan. Respect the culture, which is true. Ang sabi naman ni Jean Templado, anong ibig sabihin mo sir? Kami sobrang pangit kaya may problema kami? Lahat ng mga nasa office nyo walang aksyon kasi pangit kami? Gago mo sir! Tangina mo! Nangiinsulto ka sa mga katulad namin katulong. Basta maganda, makita agad, mapansin. Ito ang problema sa ating mga Pilipino.
Yan ang sinasabi ko sa inyo. Sir, sir naman, sir naman, sir naman, wag naman ganon.
The fuck does he think he is?
I think he's fuck.
You piece of shit.
Who the What?
Who do you think you are?
Eto si Jean ay nagalit dahil sa ginagawa mo. I see the problem. Yun na nga, sarcastically sinasabi niya na maganda yung babae. Sarcastically, parang yung sinasabi niya yung iba. Pero, baka sobrang hanga lang talaga siya. So, ang reply niya is, may nag-reply sa kanya is Francie Torrestre. Jean, yes po ang approach ng salita ni sir, eh para bang concerned siya masyadong takot kami sa iyo. At huwag ka ng bahay. Huwag na sa bahay. Tayo, mga pangit na pwede sa bahay. Yes. Okay, stop na tayo sa comment. Ang sinasabi ko nga rito, yung nakikita ko kanina, si Sir, nagsisemi-sexualize siya sa pagsasalita niya doon sa babae. Sobrang nagagandahan siya na kung ano-ano nang pinagsasabi niya, nawawala sa sarili niya. Hindi niya naisip yung mga binitawan niya salita, blinag niya pa, tapos in-upload niya pa ay makaka-apekto, lalo-lalo sa mga kasama natin ng mga OFW doon sa Middle East, lalo-lalo na kung saan siya galing. Kuwait daw yung pagkakasabi. So, yes, sir, sir, sir naman! Kung ako asawa ni sir, papauwiin ko na yan sa mga sinabi. <laughs> Ano ang masasabi nyo rito? At itatag ko kayo mga <laughs> pasensya na kayo, kasama talaga to sa aking reaction video. Binabasa ko lagi pagkatapos ang mga komento para malaman natin kung ano. So, may mga komento na parang may katotohanan ang sinasabi nila tungkol sa babae. Hindi rin natin pwedeng, hindi natin alam at hindi rin natin pwedeng husgahan si ate. So, good luck sa'yo ate. Mag-abroad ka pa rin. Punta ka sa ibang bansa. At kung there's something wrong na ikaw lang nakakaalam, gawin mo maayos, huwag mo nang ulitin. O there's something na naranasan mo na hindi ka aya-aya, iwasan mo na lang din kung ikaw ay babalik. Pero dahil sa mga nangyari na ito, ikaw pa ang marami pa tuloy ang nagagalit sa'yo, marami din ang nabibwisit sa komento ni Sir. So, yeah, good luck sa'yo ate. Marami pang opportunity sa labas ng bansa. And yeah, pwede ka pang mangamuan kahit saan. Huwag mong paniwalaan, sir, na pag maganda ka, hindi ka pwede mangamuan. It's all about you at kung paano mo pakitunguan ang mga kasama mo sa bahay. So yeah, once again, I'm CruXido Mack. Outro.